Ari oh. Prangkahanay lang tang istorya ha. Subong may hatagay naman. Jismil ko no. May masiling nga tupad, may ano-ano pa to. Pero naglabot ta sa jismil. Pakadto na sa kinse mil. Pero ang una-una, dos mil. Didto kami, way kami nakakuha. Way amon ngalan. Ikaduha, kwatro mil. Wala kami ngalan. Ikatatlo, sais mil. Way man kami gapon kay way kami I D nga atong gipang require nga naulihi kami sa pagpa-fill up. Way gyapon, damo-damo gyapon kalikramo. Ano nang inyo man? Daw ay man inyo gapili kamo sa ano. Way kamo galanta sa sitwasyon namo niyo. Daw pamatyagan nyo. Ang makabaton lang sa pagsugod hasta sa katapusan ang inyo tagaan. Ano na siya? Ha? Ay, ana! Sino na kwarta halin ha? Kay, usisaon ko na. Sino na halin kwarta? Mabalaan ko lang na kung di na agahalin. Kadtuan ko ng tag-iyas ng kwarta na. Away nyo na ipantay man. Tapos subong Jis na. Kadtuon ko na gyapon ang amon ngalan sa barangay kag sa purok. Way gani kami gyapon. Basig makadto kamo di mag-eleksyon ha? Hey.
Videohi ko.
Sige.
Ah, ay, ah, ana na.
You are not allowed. Saksi mo mapriso ka.
Ah. Ano? Ano? Pati karon wala gyapon tong ngalan namon. Ayawan kami to.
Pinangita.
Ayawan kami to pinangita. Ano gali ni siya? Ano gali ni siya? O, daan-daan naman eh. Oh, gisi na gani. Hala na kon kasuksok. <clears throat> May pagisuksok ko nagina to. Tapos, <clears throat> damo naman sa oh. Masaylo ko guro sa ano ay. Kapuso mo Jessica Soho. Para nga may pulos. Ano man ni mo ni gyapon? Ay. Ah. Oh, balay naman oh. Oh. Kalendar lang ang gadako. Oh. An. Pero ako mag-amo niya. Sugid nyo lang kung sino na kwarta. Para nga hindi na kami maglalain. Damo kami galalain. Ako lagi sugo nila kay vlogger ko.